Got me losing my mind. My heart beats out of time. Feeling how you stop. Something like a fun. I can take the tension like it's out of fucking the air. Now I'm breathing in the love 'cause I can't be there. Don't you know? Out of control. We can do it all night, having fun in baby, come on. Moving like a rhythm, up the rhythm, baby, come on. Just not right,
Welcome or welcome back to my channel. My name is Jobo and I am your fashion expert slash professional dancer. Nasagot na rin natin yung tanong ng marami kasi kapag nakikita nila yung mga moves ko, lagi nilang tinatanong na, "Dancer ka ba?" So nasagot ko na yung tanong nyo, yes, I am a professional dancer. Eh! And yung video na to guys, it will serve as my official audition para maging backup dancer ni Kai. Kasi I think yung ginigive naming energy, siya sa singing, ako naman sa dancing. Kumbaga, kaya kong sabayan yung ginigive niyang energy. And I feel na ako yung magaling na backup dancer ni Kai. So, help me guys na makita nila yung shinowcase kong galing when it comes to dancing. Help me guys, itag nyo si Kai or kung may kakilala kayo sa team niya, itag nyo siya. And help me with the YouTube algorithm by liking and commenting on this video. So yon, para makarating kina Kai and makita nila yung galing ko as a backup dancer para sa mga next performances ni Kai, makita nyo na rin akong sumasayaw sa likod niya. Eh!
<laughs> Puntahan na natin yung ating agenda for today, which is to do a fashion review dito nga sa naganap na performance ni Kai. I think this is at Chowking National Convention. Yung damit ni Kai is a red dress, which is, yun yung color ng Chowking, red. And bagay yung dress sa event. Unlike dun sa previous fashion review ko kay Kai na nagkaroon ako ng issue kasi sabi ko gusto kong nakagown siya dun sa awards night na inattenda niya. Dito naman, perfect yung dress kasi magpe-perform siya, mag-host, galaw-galaw siya sa stage. Yun, gustong-gusto ko yung damit ni Kai kasi it's giving us freshness, it's giving us youthfulness, it's giving us sweetheart vibes. Ayan, so tama nga yung sinasabi nila sa Twitter, no, na ang magandang title talaga ni Kai is Philippines Teen Sweetheart. Bagay na bagay sa kanya yung Philippines Teen Sweetheart kasi alam niyo yung sweet yung image niya, hindi siya malandi, hindi siya pinag-uusapan dahil masama yung ugali niya. So, maganda yung image ni Kai, and going back dun sa damit niya, pang teen sweetheart talaga yung mga ganitong aurahan ni Kai. So, yun, I really, really love the dress na isinuot ni Kai and bagay na bagay sa kanya. And alam niyo kung papansinin niyo guys, nakaipit siya ng ganyan. That's very 90s. Very 90s, parang lumang-luma na yung style na yan. Pero nung sinuot ni Kai, parang mapapaisip ka na, parang pwede pa siya. Pwede pa siya ngayong 2025. Pwede siyang, alam mo yun, mag-set ng trends when it comes sa fashion. I think isa ito sa mga pwede niyang gawin in the future, ano, mag-set ng mga fashion trends. Tulad niyan, di ba guys? Sabi ko nga, yung ipit-ipit na ganyan, wala na yan, wala nang ganyan. Pero nung sinuot ni Kai, bagay, di ba? In pa rin siya this 2025. So yun. Yun lang muna guys. And kung meron kayong gustong ipa-review sa akin, gumagawa din ako ng mga dance videos, i-comment nyo na sa ating comment section below. And kung nagustuhan nyo itong video na ito, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin kayo. Subscribe. Bye-bye! <laughs>